Okay, good morning. So nandito tayo sa harap ng uh, grocery store. So kasalukuyang may binili yan si Missus So <clears throat> uh, bumiling sabon kaya maglabada kami. So di ko lang alam, ayan, sanggu, eh, Sangguniang Bayan ng uh, and Multipurpose Building. Nandito pala tayo dyan, no? So kasalukuyan pa itong tinatrabaho. So yan. Uh, naantay ko lang si Missus bumiling sabon. Nang mahirap maglaba na walang sabon. So thank you very much mga kabiyaheros biyaheras, no? Good morning, good morning, good morning. So sana po ay patuloy ninyong suportahan yung ating uh, YouTube channel, Alfred Ohao T V Vlogs. So ganoon na rin yung ating Facebook page. Oh, yan, kakaiba talaga yung modelo ng Mindanao. So yari ng ano yan, Ata Welding Shop. Oh, shout out kay Busing Nonol. Siya ang may ano niyan, sa welding shop nila ginawa talaga ang anong kulay orange pa yan. So yan naman ang mga traditional tricycle ng yari naman dito sa Marinduque. Ganyan ang mga pormahan. So thank you very much mga kabiyaheros, biyaheras, ano? Ayan. Ayan. Makapag-video man lang tayo ng kaunti sa lugar dito. So sa bandang unahan, naroon ang pilahan ng mga jeepney. Ayan, oh. Ayan. Oh, naroon, oh. Nakapila na yung ano dyan. Diyan ang sakayan kasi ng papuntang Boac ng nagbabiyahe dito. Ito ay exit galing ng palengke, yan, oh. Kung mapapansin ninyo, exit ito. Nakamas naman yung nag-drive ng ano. Oh, di ba? So ganun lang, simpleng buhay lang. At naroon naman yung dumisgrasya sa tricycle ko. Ayan, oh. Pansinin ninyo. Oh, yun yung kulay orange na yan. Yun yung bumangga na nasira tuloy ang aking tricycle. Hmm, ako po. So thank you very much. Maraming salamat po. Bye bye. God bless and to God be the glory. Alfred Ohao T V Vlogs. Yan lang ikaw, Kang. Huwag kang bumaba.